Guys, happy Saturday everyone! Ngayon guys, pang tatlong araw na lockdown dito. So yeah, nandito lang sa bahay. Maghapon nakahiga-higa <laughs> lang guys. Yan, nandito lang sa kwarto. Naghiga-higa. Yan guys, maulan pa naman kaya sarap lang maghiga-higa. Yan. Walang magawa kundi cellphone lang ng cellphone guys. Maghapon, cellphone ng cellphone. Text-text, ganon. <laughs> Ayan, may tumatawag guys. Sana all! Nag-ano ako, nag-video. Sana all nag-iban. Moyong ra. Tagay na dajon. Nag-una man ka mo. Nag-ano ka mo ba? Pagakos na dajon ka mo. Pagakos na dajon kay nag-meet naman ka mo. Kami taginom? Ay, si Tia ra. Ano? Sana all nag-inom. Yan guys, may tumatawag. Ay, kamatay, kuan man ba so sana all nagkita. Paim na nakuan 7 Up.
Bayong naman. Tagay. Diin man ba sa katon gikan? Amo. Si LA Bisaya na. Yan guys, may tumawag sa akin sa probinsya namin yan. Yan. <laughs> Hoy! Hoy, nagkuwan pa naman ako, ano ba yun?
Aday mo upload, madam, di ko pa makita kaya pa may ako wifi.
Dili, nag-video ako ho, nakita ka mo.
Wala kandita?
Madam, nakita ka mo sa video oh.
Ha?
Nag-video ako.
Ara ka nag-video?
Ini, nag-video ako, nagkataon na tumawag kayo.
Ano, madam?
Pistot ka bungoy. No lang ba ako? No,
Kita na kami Martin. Sinuyan, kaya na ba sinuyan si Ja?
patangwadya na da, Junton, patangwadya.
O, ni patangwasan ako, may tagpatangway.
<laughs>
Ay, ako tagpatangway.
Guys, tumatawag ako sa kanila. Kasama ko kasi umuwi na si Madam Angeline sa amin, sa Pinas. Kaya yan guys. Oh.
Cellphone mo.
Ayan. Nandun na siya. <laughs> Nakakainggit kasi nag-inuman sila. LA! Bisaya na si LA! Bisaya na!
Okay na dali. Ada ko magkinailan din, naglaway-laway ra tayo ni.
Sana all nag-inom tando ay. Yan guys, nag-inom sila. Ang saya nila, nakakainggit. Sana all, nainggit ako guys.
Ah, makatura ko kay dali pagtagtuan ha.
Yan.
Tagay tanay dali.
Haman ka mo, Ton? Ah!
Dali na.
Pistot ka, suod pa lamang ton jato na.
Ah, dali kay oh,
Panagad la.
tagay tanay ho. Tapos dahil sa bigas makatura ko.
Haman pa sa kamo ton mamalis? Yan guys, ang saya nila nag-inuman.
Oh, ako ini.
Sana, nakakainggit. Cheers, tagay!
Tagay tiya. Tagay.
Nag-inuman sila. Sana all nag-inuman.
Oh, Ma'am Jen, oh. Dali na, Ma'am Jen, oh.
L.A. Bisaya na si L.A.
Tunggara, madam. Tagtunggara.
Grabe all, hayahay, inom-inom ra. Sana all inom-inom. Pag-vlog na dajon, madam.
Ha?
Si ano pag-vlog na.
Daya, hindi to, Ma'am Jen.
Yan guys, ang saya nila, grabe. Nakakainggit.
Sige, mo wayo. Oo, no? Sige, wayo.
Grabe, hapla ra ho. Madam, hapla, hapla ra ga do taga driver ho. <laughs> Sana ato na sa bako, madam, ato na sa bako silom.
Busy.
Muamot na sa bako silom. <laughs> Madam,
Ha?
muabot na sa bako silom.
Di ba,
Bungoy.
Aman.
Laong ba ako muabot na sa bako silom?
Sige. Laga dali laga. Ano?
<laughs> Madam, paguyat naman kay muabot na ko silom.
Ah, sure way. Sure.
<laughs>
Ay, madam, kagrabe na ba ka? Hamot ni Ma'am Jen.
Wow. Tay, Bibi Colon.
Nagpanlagatan hamot. Hamot ay away ulit na.
Babaji.
Masabot kahapon. Pareho kami ni White Toothbrush.
Kaga naman ka moabot. Kaina ka no abot.
Uli na kagi diri kay.
Ato ta dito sa Canminis.
Na ba si tamaayok ini.
Ato ta dito magbalik ko dito sa Canminis. Sa
Kan minis crossing. Yan guys, walang magawa kundi
Tanawa tanawa ko naglayo kami nagsinsuyo tagsin kuan.
video call. Video call with my friends. Yan guys. Nag-video ako, madam. Kita ka, nag-video ako.
Ha? Bye, madam, bye, madam. Madam!
Ah.
Bayaran, madam!
Haman.
Kamuha ko, ma'am Jen, mag-istorya.
Nabuang ra. <laughs>
Aja,
Ha, imong kabajaton. Tapos na ako tumawag sa kanila. Kaya busy na sila nag-inuman. Kaya yan. <laughs> Hanggang dito na lang guys yung video ko. Please subscribe my YouTube channel, Michelle Espejon. Click the notification bell para lagi kayo updated sa mga new videos ko. Yan guys. <laughs> Amang ulan, maulan dito guys. Kaya sarap paghiga-higa. Yan. Buti pa sila ano, ang saya na nila guys. Naginuman sila. Sarap na umuwi din. Kaso hindi pa makauwi kami dito. Yan guys, hanggang dito na lang. See you sa aking next vlog. Bye guys. Bye!